Ayan mga kabukid, luto na yung ating lilot balatong. Magandang araw mga kabukid. Ngayon tayo ay magluluto na tinatawag naming mga Ilocano na lilot balatong. So, tanghali pa naman, ibababad ko po muna yung ating malagkit. Ito yung malagkit namin. Salamat pala dun sa nagbigay. Yan. O, apat na baso na ganito mga kabukid ang ating luluto. Marami na yan. Tapos, ito po yung munggo na binili kanina. Isasangag po natin ito mamaya. Hmm, mamaya natin yung isasangag kasi maaga pa naman eh. Ay, bababad na natin mga kabukid para mamaya mabilis lang siyang lutuin. Ayan. Okay. Mga kabukid, isasangag na natin itong munggo. Ayan. Pagbabrownin natin siya. Dahil isasabay na natin siyang palalambutin doon sa ating malagkit. Itong ating kwan. Ah, ayan mga kabukid, nag-brown na yung ating munggo. Hahanguin na po natin. Dudurugin. Ah, ayan mga kabukid, ganito lang gawin natin para mabiak siya. Kasi nasangag na yan, kaya mabilis nang madurog. Oh, di ba? Bale yung itong munggo natin, siya ang magbibigay ng aroma doon sa ating lulutuing malagkit na lilot balatong. Oh, see? Tapos, tatahipan natin ito mga kabukid nang matanggal yung kanyang balat. Oh, di ba? Natanggal yung balat niya. Okay na. Ayan na ang ating munggo.
Ayan. O, mga kabukid, anak ko ang magkakayod. Gagatain na natin tong ating nyog mga kabukid. Ito ilalagay na natin, sasabay na natin tong munggo dito para lumambot siya. Dito sa ating gata. Ayan. Sasalang na natin. Sasalang na natin mga kabukid. Ayan. Timplahan na natin siya mga kabukid. Lagyan natin muna ng kunting asin. Kunti lang. Malambot na yung munggo. Hey! Ito, ilagay na natin yung asukal.
Nasa inyo na mga kabukid kung gaano katamis yung gusto ninyo. Ayan. Ilagay na natin yung ating malagkit. Ito yung malagkit na binabad ko. Mabilis lang itong maluto kasi nababad na siya dati. Lulutuin na lang natin mga kabukid yung malagkit. Tapos, saka natin ilalagay yung kakanggata. Ayan mga kabukid, luto na yung ating lilot balatong. Ilalagay ko na lang po itong kakanggata. Ayan. Wow. Pakuluin lang natin siya para hindi siya mapanis. Saka natin hahanguin. Ayan mga kabukid, luto na yung ating lilot balatong. Merienda na tayo. Magpapalamig lang ako. Ito ang madalas lutuin ng lola ko nung kabataan ko. Ayan. Hmm, bango. Hmm, ang sarap. Ang nagbigay sa kanya ng aroma, yung sinangag natin na munggo. O, di ba? Ang sarap nito mga kabukid. Papalamig ako ng kakainin namin. Merienda tayo mga kabukid ng lilot balatong. Bali, ito na ang hapunan namin. Ayan, oh, ang sarap. Pero mas masarap to kapag malamig. Hmm. Sarap. Ang sarap mga kabukid. Pwedeng panegosyo. Subukan niyo po magluto ng ganito mga kabukid. Lutong Ilocano po yan. Lola ko yung ano, madalas magluto ng ganito.
Mas lalo pag nagpapatrabaho po kami sa bukid. Yan. Eh, ganito ang papamerienda niya sa mga nag-aararo noon. Kasi hindi pa uso ang rotovator noon magkwan. Magkwan ng mag-araro ng uh, talukan. O yung palayan. Ang uso noon, bayanihan mag-araro. Ayan, magluluto siya ng ganito, pamerienda niya. Masarap siya. Paalam mga kabukid! Hanggang sa muli kong videos. Ayan, huwag niyo po sanang kaligtang i-share ang aking mga videos at i-follow ang aking page. Paalam!